Naghahanap ka ba ng affordable na aircon at high-end quality na air conditioning? Hi, I'm Irving Baguio, one of the legit distributor ng CHiQ Philippines dito sa Pilipinas. Ang maganda dito, mga kachik, hindi mo na kailangan ng Wi-Fi operated dahil ang ating air conditioning ay voice command na. At ito ang pinaka-quality natin na product, mga kachik. Dahil dito, hindi mo na kailangan gumamit ng remote, voice command na, ang kailangan mo lang sabihin.
Hi AC, 22 degrees.
Oh, yun.
Kasi pag mabilis, sir, hindi niya.
Hey AC, turn off the air conditioner.
Ang lupit.
18 degrees.
Wow!
Hi AC, 22 degrees.
Wow!
So yung unit natin, wala itong wifi. So wala tayong kinonek na kahit na ano, even sa phone namin wala. So nag-run siya via self and mic, no? Yung self na tinatawag natin, ito yung self innovation niya for AI. So regarding dito, wala rin siyang Bluetooth. That's why yung possible price nito is mababa. Yan. So regarding naman dito ngayon, in terms of technology, possible na kami lang yung meron ngayon ng voice command na hindi kailangan ng Wi-Fi. Okay, so again, hi AC, 20 degrees.
Wow!
Hi AC, turn off air conditioner.
Yun.
Parang ano na lang, no?
Papa. Papa pala.
Bluetooth connect.
Hi AC, always turn off na lang.
So try lang muna natin, dito tayo. Hi AC, turn on air conditioner. So dito, almost 10 feet na siya. So lagpas tayo ng konti. So,
<laughs> Narinig yung voice yun.
Hi AC, cooling mode.
Oh,
So dito malayo na tayo. So more than 20, I think parang around 20 feet na tong layo na to or yung distance. Pero cover niya pa din. So regarding naman dito, since yung area natin is sobrang laki, kaya niya naman eh. Pero as much as possible, pag nasa bahay kasi tayo, alam naman natin kulob yan. So hindi katulad dito na sobrang laki ng area. Hi AC, 18 degrees.
Wow, naka 18 degrees nga siya.
So ito yung best feature na meron tayo. And of course, yung for the panel, so makikita natin dito yung Morandi natin, wala siyang panel. Yung panel niya, maliit lang. So dito, may black shade panel tayo na makikita natin yung LED indicator niya for the temperature and also yung function din natin. IAC, turn off air conditioner. Yan, hindi na nakilala. Yan, maingay.
Maingay.
So, yun lang yung kailangan natin iwasan. For example, gagamitin natin siya. So, yung volume hindi rin ganun kalakas. Yung kung manonood man tayo, then makokontrol pa rin natin siya. Pero kapag sa bahay naman, katulad sa office namin, kahit na medyo crowded ng konti, sumusunod siya kasi kulob yung area. Mas maririnig niya agad. Unlike dito na malaki, no? Tapos madaming boses or tunog na naririnig. So dun siya magmamalfunction. So totally hindi naman siya talaga totally malfunction, pero hindi niya lang masusunod yung command na binanggit natin.
At pagkatapos nga ng subukan mga kachik, ako naman ang sumubok kung paano gawin ang tinatawag na voice command na hindi na kailangan nito ng remote control. At dito nga makikita natin mga kachik kung paano siya gagana at ang pwede dito kasi dapat close yung room, tapos hindi siya masyadong malaki talaga yung kwarto.
Sir, kung may command tayo, kunyari ganito.
Dapat ang maririnig mo lang talaga unit ay yung boses mo. At dito pakinggan mo mga kachik kung paano ang nangyari dito.
Hi AC! Turn off the air conditioner.
At dito nga mga kachik, medyo yung aking pagkasalita dito hindi na-recognize ng aircon na yan dahil nga medyo iba at mabilis. Dapat dito ang pagkasalita dito is dahan-dahan na malinaw talaga. Kaya minsan kapag ganun po, hindi talaga siya nare-recognize ng ating unit.
Turn off the air conditioning. Sir, ikaw yata umano eh.
Hindi, medyo crowded, sir. Pero ano sir, ganito. IAC, turn off air conditioner. Mas malinaw. Kasi change.
At nang sinubukan nga ng ating trainer dyan yung pinakang voice power niya, talagang yung air conditioner ay sumunod sa kanya. Nagawa niya pasunod din, nagawa niya i-off. Ang sekreto kasi malinaw yung pagsasalita niya. Pero yung time na kasing ito, medyo nabubulol-bulol ako at talagang hindi ganun kaganda yung boses ko para ma-recognize talaga ng unit na to. Pero ang kagandahan nito mga kachik ay talagang napakaganda ng ano nito, ng function talaga nito. Kapag ito ang na-purchase nyo talagang napaka elegant, napaka-class at ang ganda ng quality talaga. So Kung nangangailangan kayo ng mga unit na kagaya nito, i-message mo lang ako. Kaya kung saan makakarating ang video ito, i-message nyo lang ako. At napakarami natin distributor sa buong Pilipinas na pwede kayo supplyan at pwede natin i-connect sa inyo kung saan kayo makakabili. So ako ay available po dito sa Quezon Province para makabili po kayo ng ating CHiQ. Ayan, siya po ay napakagandang at napakamura at very quality talaga.
So maganda dito mga kachick, itong aircon na to ay bagong-bago sa market at wala pa kahit sino ang meron nito. At ang kagandahan pa nito mga kachick ay tayo lang dito sa Pilipinas ang merong ganitong brand at ganitong command na hindi na wala sa iba. At kamagandahan nito mga kachick, message mo lang ako, free unit air conditioning sa Lucena at i-deliver ko sa inyo.